Pare, si Botchie ata to ah. Yung taga-barangay Mariposa. At naligaw dito.
Eh, mamulutan kayo. Baka sabihin nyo, hindi ko kayo inambunan sa tama ko sa wedding.
<laughs> Pare sana araw-araw ko tumatama.
Tamang-tama dating mo, Botchie. Jamming tayo.
Ano pang gusto nyo?
Ayoko niyan, Dodong. Alam mo naman di ako tumitira niyan eh.
Sige na, Botchie! Okay to para ka lumilipad sa ere.
Kayo lang lumipad sa ere. Talagang di ako tumitira niyan.
Baka nakakalimutan mo. Teritoryo ko to. Lahat ng sabihin ko, dapat gawin.
Pasensya ka na, Dodong. Talagang di ako tumitira eh.
Bad trip ka talaga, ha?
Sige!
May nakusunadahan na naman si Dodong.
Kaya mo yan!
<laughs> Matabang bata pa yung nabiktima niya.
Mang Mike, ayun siya oh.
Ikaw nang bahala.
Magpapamatay yata to ah.
I'm bad, I'm bad, you know it. Ooh, ah,
Willie.
Trouble! Trouble pare, oh!
Ano? Away, away. Dong, jab-jab lang muna.
Dong! Relax ka lang! Kaya-kaya mo yan!
Panay-panay lang! Taas ka mo!
Papa! Lalaban ka pa?
Ayoko na, Botchie. Hindi na ako lalaban. Hindi na.
Okay, oh! Huwag na kayo magdodroga, ha?
Oo, Botchie!
Ha? Alis!
Yes!
Yes! Si Kolokoy.
Hoy! May pa-yes-yes ka pa, ha? Baka umuwi ka ng pagapang!
Baka ikaw ang gumapang.
Pagkapangin mo, Mang Mike! Yes! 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 Si Mike!
Hey! Hindi pa tapos ang laban!
Tapos na! Huwa! O kayo, may lalaban pa ba dyan?
Uy.